Magkano itong ano, yung cake na nasa cup? Ito. Ha? So yun nga guys, nakabili tayo ng cake na nasa cup na nagtitrending ngayon. Guys, affordable siya oh. 20 pesos lang, meron ka na ng cake on cup. Tara, tikman natin. Kung hindi ka pala subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update mo lang ako. Ngayon ito, subukan natin itong tikman itong nagtitrending na affordable cake na nasa cup. Masarap siya guys. Masarap, napakasarap. Bye-bye. Good vibes only. God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye.